Naka-vlog na kami.
Kuray, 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 siya.
Ano tumutunog? Atan eh. Ay, pal ito.
Ay, sulpot. Ay!
Go.
Yo, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Yun, ang gagawin natin ngayon ay mangunguryente tayo mga idol dito sa ano, sa likuran lang ng bahay namin. Yun, kasama natin yung dalawang buhok. Yun. Tapos si Kuya Laren, yun.
Gracias kay Larry yun.
Yan, tapos ang cameraman natin si Ceros. Yan, yun oh. Tapos ako ang iyong lingkod, si Kim. And you're watching Kim's Adventure. Yun. Tara, tirahin na natin to para makarami abang maaga pa.
Oh.
Tara, let's go, let's go! Bert, Bert!
Terang, terang kape lang di pagka.
Tingnan, pakasama.
Ay, parang sama ko.
Ito ang inyong lingkod. Kuya Kim.
Dalamos natin eh. Pijong, pijong.
Abante, abante po.
Iya, hindi naman. Takalatan, takalatan.
Yung bay bubuyog. Nabatdok ni.
Nung nagsaka ta. Takalatan, di mo rin. Hindi mo rin.
Ibolo. Ang galang mati pa sa Balo, dalom, dalom. Dalom, dalom lang.
Yun uli. One down na. Aray ko. Bus.
Sabay doktor na ito eh.
Sako, sako. Yung tilap pasatan eh, tilap ka.
Sila? Rampay?
Siya. Kaya mati. Kita ka dyan sako parjo.
Ano?
Hindi.
Two.
Ano ko yun?
Two down.
No. Kadyak. Binutuan.
Ano natin eh?
Kadyak. Binutuan da shildan. Da shildan.
Ibo na.
Hindi. Nasa ko dyan.
Tama lang.
Wala man ako dyan.
Hindi nga eh.
Kaya mo dyan. Ay, sino dyan? Alas. Ano tayatan? Hmm.
Tilapia.
Hindi nagputin. Karpa. Karpa. Ay. Tilapia. Lamas. Lamas. Uy.
Ato vlog.
Nakablog, nakablog.
Nadulin na.
Yun.
Kure, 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 siya.
Ciao.
Hmm.
Ciao na gala. Yun oh.
Dapat ka, ano?
Nakatago lang.
Tigar-tigar pa. Sa basket yan.
Dapat ito.
Ito dua ata.
Nakadaunag.
Okay.
Hindi sila sa loob.
Guys.
Uy guys.
Oh, guys.
Oh, ano rin mo?
Natingin natin eh.
At ini rin mo rin. Hmm?
Hmm, ada.
Takol.
Hindi sa loob lahat. Siguro pagbalbalayan daw.
Arwarat. Arwarat. Hmm? Arjuna.
Nandiyan sa loob.
Dua din.
Arjuna.
Nag-asawa.
Kung mga nalabag ko.
Kanalaw.
Ha? Ikaw ko muna tilapia ata. Basta wala ka na protection na na boy. Hindi na pa. Ah, mali na mo lang abs.
Nag-asawa sa kamot.
Arjuna. Ito talaga ito rin mo na. Arjuna.
Di bangit ko dito ng lungga. Nata siya ito.
Ang galing.
Hmm? Ata. Sumurada. Sumurada.
Iya, iya magid eh.
Hmm. Sa loob eh. Sa loob.
One, dua.
Ayaw lumabas.
Labas ka na.
Hmm.
Tabalo.
Ano tumutunog? Dumangag. Mata ni.
Atan mo.
Ay, palhito.
Dito. Diba? Lumabas. Meron pa yan.
Dalawa pa.
Kamu magikatsingel.
Kataw mo na. Meron pa yan guys.
Ingat dito kasi mat mata mata matalas yung ano nito. Tusok niya.
Uy.
Dito, dito.
Hindi na labas din eh.
Pakita mo, pakita mo. Yun oh. Parjak na.
No, lagay sa basket yan.
Nilagay mo na.
Ito na. Yun, no?
Yun oh.
Di video mo dyan mo sa tinga takal. Tay?
Hmm.
Oo.
Kadyo. Di.
Tama, dapat yato eh. Tika niya tado.
Di, abang ka dyan.
Yun oh. Game.
Dito mga idol. Oh. Tayo, tayo ka. Sigurado may, nakat may nakatago. May napalabas na kami isa. Kaya napakinggan nyo.
Ayun na.
Hmm, meron pa.
Hindi mo talaga.
Ni. Oh, yan na. Palabas na. Oh, yan na.
Kaya.
Yan na, yan na.
Ito ba?
Naririnig ko na siya.
Kuko.
Sayang. Ang laki.
Maganda ko to.
Sayang. Panaraya.
Hindi nga, para.
Sila video, siya kita. Hindi ka mag-video.
Yan, video lang. Pa, kasta. Video mo.
Lama ha. Pampilang.
Sige, kulam lang.
Sige na. Ano ko ni?
Selfie ah.
Hmm. Sige, dira lang po ni lablab ni. Ay na yan.
Sini.
Adya, kuha.
Pwede malalaman sa pigil mo ba?
Ay.
Mga
Takpan ko.
Oo, lumala na, barang.
Gawin ko yung
Sayang, dakta lagi yun.
Pag hindi nagiging Ito sini.
Sayang. Tumabag ka na tato. Malam. Sini ka na. Baby.
Baka ba mo na?
Sini ito, ito, ito.
Jay, jay.
Ito, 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 ito.
Nakurinti. <laughs>
Kaya ito. One.
Nakurinti.
Ayan yung bullfrog. Takal. Hmm. Palaka mga idols.
Hmm. Sako, sako. Alam niyo na, ano, magto ba na?
Ayun, no?
Magtuwa ta ko. Simo ni.
Ano?
Ito. Hmm. Wala na ang iba.
Mabalat pang pagod. Ay, simple. Ay! Babaw ko. Makabulos pa niya sila. Mom talaga lawatan. Di. You know, big size. Quality.
Ning, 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 ning.
What's up mga ka-video? Di kaya namin nilino ang video. Sabi mag-video siya man.
Hindi pa rin siya na.
Kita mo.
Baliktad. Ay, ay, tanan na.
Peter John.
May nakain siya, oh.
Ito nga ang anak niya yan.
Ano ba?
Pwede na yan. Kuha na.
So guys, yun, ito na yung huli natin ngayong gabi. Ay, gabi. Ngayong tanghali. Yun, pakita mo. Pwede na rin to. Hindi na masama. May libreng pang-ulam. Hmm. Ayan oh. Ay, may palaka pa oh. May tilapia dito. Ay. Ito yung tilapia oh. Tanggalin muna natin yung tilapia. Hmm. Lalaki din pala ng tilapia. Marami din. Hindi na masama. Oh, yun oh. Pwede na yan. Tapos ito yung ano, yung ay! Buenas ka boy. Pera na to boy. Saan pa ka? Pera na yan.
Nakapakatay tiga nila.
Uy.
Palta tagala alam mo.
Paltatkan ko ah.
Lamas.
Lamos. Ito, gagawin kong pain to. Malaki masyado pero. Magpapain sana ako nung eh. Season, hunting season ngayon. Hunting season ng ano, ng dalag. Ay, ng igat.
Ay, sakto. Damot tayo may awid na garaw.
You know. Tapos may bullfrog malaki.
So, gusto ko makalo magtubol para ko mga kurente.
Yan. Yun, salamat sa panonood. See you next vlog. Katakpan mo.